Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya, may aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA TV na!
Shalom mga pamana! Isang masaya at dakilang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Teacher Agape at ako ang makakasama niyo ngayon upang makapakinig ng kwento mula sa Biblia. Ngunit bago ang lahat, tayo muna ay mananalangin sa Panginoon. Ipikit natin ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama, kami po ay nagpapasalamat sa patuloy mong paggabay at pag-iingat sa amin. Patawarin niyo po kami sa nagawa naming pagkakamali. Gabayan niyo po kami sa pakikinig ng iyong mga aral. Bigyan niyo po kami ng sapat na kaalaman upang aming maintindihan ang aral na nais mong matutunan namin. Ito lamang po ang aming hiling at pakiusap sa pangalan mong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo makinig ng mga kwento, mayroon lamang muna akong ipapakita mga larawan sa inyo at sasabihin niyo ng malakas kung ano-ano ang mga ito. Una, mga gamot o medicines. Tama, doktor. Pangatlo, orange juice. Pang-apat, pagtulog o pagpapahinga. Ano-ano ba ang mga larawan na pinakita ko sa inyo? Kailan ba tayo umiinom ng gamot o kaya pumupunta sa doktor? Kapag tayo ay may sakit. Gayun din, di ba umiinom tayo ng fruit juice at kumakain ng masusustansyang pagkain at nagpapahinga kapag tayo ay may sakit? Ilan lamang yan sa mga ginagawa natin kapag tayo ay may sakit, hindi ba? Sa loob ng iglesia, kapag tayo ay may sakit, tayo ay nagpapapahid ng Most Holy Oil sa ating mga magulang. Ito ang turo sa atin upang tayo ay gumaling.
Sa ating kwentong mapapakinggan ngayon, may isang lalaki na may sakit na walang lunas. Alamin natin kung ano ang ginawa niya upang siya ay gumaling.
Ngayon mga bata, may bago tayong kwento at mahalagang aral na mapapakinggan mula sa Biblia na may pamagat na Ang Kwento ni Naaman na mababasa natin sa Ikalawang Hari, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 15. Si Naaman ay isang pinuno ng hukbo sa kaharian ng Syria. Siya ay magiting at maraming tagumpay sa labanan. Pero may malaki siyang problema. Siya ay may sakit na tinatawag na ketong, na sa panahong iyon, ang sakit na ketong ay walang lunas. Ang ketong ay sakit sa balat kung saan ang taong mayroon na ito ay makakaranas ng matinding pangangati at pagsusugat sa katawan. Isang araw, isang batang babaeng alipin mula sa Israel ang nagsabi sa asawa ni Naaman.
Sana ang aking amo ay pumunta sa propeta sa Samaria. Pagagalingin siya ng propeta mula sa kanyang ketong.
Sinabi ito ng asawa ni Naaman kay Naaman at naisip niya na subukan. Pumunta siya sa kanyang hari. At ang hari ng Aram ay nagpadala ng liham sa hari ng Israel upang humingi ng tulong. Naglakbay si Naaman patungong Israel at dinala ang liham sa hari ng Israel. Nang mabasa ito ng hari ng Israel, nag-alala siya at nagtanong, "Paano ko pagagalingin ang taong ito? Ako ba'y Diyos?" Nalaman ni Eliseo ang nangyari, kaya naman sinabi niya sa hari ng Israel na papuntahin sa kanya si Naaman. Si Eliseo ay isang propeta o isang lingkod ng Diyos na nagpapahayag ng kanyang kalooban sa kanyang bayan. Pumunta naman si Naaman sa bahay ni Eliseo, ngunit hindi nito hinarap si Naaman. Nagpadala lamang ng mensahe kay Naaman na nagsasabing, "Pumunta ka at maghugas ng 7 beses sa ilog Jordan. Pagkatapos ay gagaling ka." Nang marinig ang sinabi ni Eliseo, nagalit si Naaman at padabog na umalis. Sinabi niya, "Akala ko pa na may sasalubungin niya ako. Tatayo siya ng tuwid, tatawagan ang Diyos niya at itatapat sa akin ang kanyang mga kamay upang ako'y gumaling." Akala niya ang propeta ay gagawa ng isang kamanghamanghang bagay upang pagalingin siya. Dahil dito, galit na galit siyang umalis. Lumapit sa kanya ang kanyang mga katulong at sinabi, "Hindi po ba't gagawin ninyo kahit mahirap pa ang pinapagawa sa inyo ng propeta? Gaano pa iyang pinaghuhugas lang kayo para luminis?" Kaya, nang mapag-isip-isip ito ni Naaman, lumusong siya sa ilog Jordan at lumubog ng 7 ulit. At katulad ng sinabi ni Eliseo, bumalik siya sa dati niyang katawan at kuminis ang kanyang balat tulad ng balat ng sanggol. Tunay na namangha si Naaman sa nangyaring pagpapagaling sa kanya.
Kaya naman, si Naaman at ang kanyang mga kasama ay nagbalik kay Eliseo. Sinabi niya, "Walang ibang Diyos sa ibabaw ng lupa, kundi ang Diyos ng Israel." Siya ay nagpasalamat sa Diyos na nagpagaling sa kanya.
Bago tayo mag-activity, alamin muna natin ang mga aral na dapat nating matutunan. Una, lumapit tayo sa mga lingkod ng Diyos na namumuno sa atin kung kailangan natin ng payo. Kapag tayo ay may mga nararanasan na problema, pwede tayong lumapit sa mga lingkod ng Diyos na nagtuturo sa atin. Ang mga lingkod ng Diyos na namumuno sa atin at nagtuturo ay kasangkapan ng Diyos upang tayo ay gabayan sa iba't ibang bagay, gaya ng ating mga pamana teachers, sa ating mga magulang, mga mahanaim, at abishare sa iglesia. Gayahin natin ang ginawa ni Naaman na humingi ng payo sa isang lingkod ng Diyos na propeta na si Eliseo upang malaman niya kung paano siya gagaling sa kanyang sakit. Pangalawa, magtiwala tayo sa mga salita ng Diyos na ating naririnig sa ating mga tagapagturo at mga kasangkapan na lingkod ng Diyos. Kahit na hindi natin lubos na nauunawaan ang kanyang mga plano para sa ating buhay, maaari tayong magtiwala na ang kanyang salita ay totoo at ang kanyang mga pagtuturo ay mabuti. Gaya ng ginawa ni Naaman sa dulo ng kwento ay nagtiwala siya sa sinabi ni Eliseo. Ginawa niya ito kaya't siya ay gumaling. Kung tayo ay nakatanggap ng pagtuturo o payo mula sa lingkod ng Diyos, sundin natin ito ng may buong pagtitiwala. At panghuli, ang Diyos ang nagpapagaling sa ating mga sakit. Ang aralin na ating napakinggan ay nagpapaalala sa atin upang tayo ay gumaling sa ating mga sakit. Tayo ay magtiwala sa Panginoon at sumunod sa kanyang mga utos. Ngayon naman, tayo ay magkakaroon ng isang activity. Pakilabas ninyo ang inyong notebook o papel at pansulat. Alamin natin ngayon ang mga kasangkapan ng Diyos na maaari nating lapitan kung tayo ay nangangailangan ng payo o tulong. Ang ating activity ay may pamagat na Mga Tao ng Diyos na aking malalapitan kung ako ay may kailangan. Panuto, inyong isulat sa taas na bahagi ng inyong papel o notebook ang pamagat ng ating gawain. Magsulat ng bilang 1 to 5 sa ibaba nito. Kumonsulta sa inyong pamana teacher kung sino-sino ang mga pwede mong lapitan kapag ikaw ay may kailangang payo. Maaring ito ay ang inyong mga magulang, mga pamana teachers, o mga ginagalang na mga mahanaim at abishare sa inyong iglesia. Isulat niyo rin ang kanilang mga pangalan, ha? O ayan mga pamana, ang mga isinulat niyo na mga pangalan dyan, sila ay ang inyong mapagkakatiwalaan na hingan ng tulong dahil sila ay binigyan ng karunungan ng Diyos. Huwag tayong mahihiyang lumapit sa kanila dahil tiyak tayo na matutulungan nila tayo. Sundin din natin ang mga payo nila dahil tiyak na para ito sa ating ikabubuti. Siyempre, bago tayo matapos, ibibigay ko naman sa inyo ang inyong memory verse sa araw na to.
Those who listen to instruction will prosper. Those who trust the Lord will be happy. Mababasa natin ito sa Proverbs chapter 16 verse 20, NLT or New Living Translation. Kabisaduhin niyo ang talatang ito ha. Tayo naman ay magtatapos na sa ating gawain. Halina at tayo ay manalangin.
Aba, Ama naming Hari, salamat po dahil natapos po ng maayos ang aming pag-aaral ngayong araw. Salamat po sa mga lingkod mo na ibinigay niyo po sa amin upang aming malapitan sa panahon ng aming pangangailangan ng payo. Sana po ay palagi kami magtiwala sa inyo. Ang lahat po ng ito ang aming dalangin sa pangalan mo pong Diyos, Kristo Jesus. Amen.
Hanggang dito na lang mga pamana, Mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko sinisinta, maging sa kapwa ko pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na.